Pinagpalang araw po mga kabatang, nakikita nyo po itong papayang ito. Ito po ay gagawin kong atsarang espesyal. Kaya po espesyal ay hindi po pangkaraniwan ang aking gagawin atsarang papaya. Ang iba ay ang ihahalo ay suka lamang. Ito po ay ang ihahalo ko ay suka at pineapple juice. Tingnan nyo yan. Binalatan ko na po yan. Lima po ang papaya na yan. At mahigit anim na kilaw. Ayan po, nabalatan ko na. At akin ang alsa ng lahod. Ayan na, naalsa na ng lahod. Ngayon po naman na aking yayaryarin o yayadyarain. Yan, meron po akong uh, proteksyon sa kamay para hindi mayadyad ang ating mga <laughs> dali-daliri. Gaya, guwantes na bakal. Yan po ay talagang pang kusinero. Yan po ay naka talaga po diyan. Mga gamit, pagtatadtad ng karne para hindi mataga ang karaang inyong kamay. Yan, niyadyad na. Ayan na po. Yadyad, utoy. Ang dami niyan. Utay-utay. Oh, yan oh. Ganyan po, yan na. Oh, nakatapos din, nakaraos din sa pagyayaryar ang inyong abang lingkod, si BatangKurat. Oh, ayan na po, at atin po yung lalagyan o bababaran, tatasikan ng asin. Ang tawag namin din sa Batangas. Lilipat mo natin sa malaki-laking plangganahan. At iyan po. Yung lalagyan natin ng mga yan, isang dakaw, two thousand five hundred na pieces ng asin. Ay, di isa pang two thousand five hundred na pieces ng asin. Ay, ayos na ho yan. Mamaya ho'y magtutubig-tubig yan. Maalis po yung mga kahat-kahat, mga pait-pait, at saka po yung uh, kung may dakta. At saka po ang diskarte, kapag ka po kayo mag-aatsara, ay ang gagawin nyo po sa papaya ay mga ilang araw nyo bago gawin, tatlong araw na napanguha na. Ayan, nagbalat na rin po ng karot. At atin pong itong ilalagay, halaw. Makikita nyo po yan, gagawa muna tayo ng kaunting flower-floweran. Pan-design sa ating uh, atsara pagkatapos gawain. At meron din naman pong niyaryar nito, niyadyad. O grated, ibig sabihin. Yan, oh, gayan lang, oh, nagawa niyan, oh. Husay, kabilays. Oh, kaganda, oh, di bulaklakan, oh. Kita nyo gayan, yan. Yan po mga gayat ko. Julian cut lamang po ang ginawa ko sa luya at saka sa bell pepper.
Ginayat lang ng maninipis na pahaba, julienne cut, ang ibig sabihin, yan po, bawang, sibuyas, ay husay po yan mga ingredients, mga sangkap baga na aking gagamitin. Oh, yan. Gaganatin, gagayatin nyo po yan manipis, pahaba. Oh, yan mga sangkap. Ay, yan na. At para po maging espesyal ang ating atsara, meron po tayong pineapple juice, brown sugar, sukang pinakurat ni BatangKurat. Yan, carrot. Meron pong uh, flower na carrot at yan po bell pepper. Optional lang po bay leaf o dahon ng laurel. At saka po pamintang buo at pamintang durog, luya, julienne cut, pasas o raisins. At meron po tayong pickles relish. Ayan po, bawang. Yan. Atin pong ginayat din ng pahaba yan, sibuyas. Marami po akong sibuyas na ginayat. Ayan, pangalawang sibuyas. At ito na po ang ating atsara o kinadkad na papaya. Ating hugasan ng dalawang hugas para maalis ang pait at mga kalikamod ng ating papaya. Lamasin lang ho natin ang lamasin. Dalawang hugas ay okay na yan. Para yung ating mga dagta-dagta, mga kalikamor na yan ay matanggal. Yung pait. Oh, kita nyo yung paghugasan ay ating sasalain para hindi sayang yung ating kinayod. O yan. Pangalawang hugas na po ito. Kita nyo, kaganda ng ating papayang niyadyad o niyaryar din sa Batangas, ika nga. Harhar na ang tuhor ay gaor pa ng gaor. Oh, ayan na. Ang ating papaya, lamas ulay, piga. Huwag na mga masyadong kapiga, ito yan ay husay na. Alam na dis. Oh, yan. Oh, sala ulit at sala. Ay sayang ay. Oh, yan. Sa mga hindi pa po nakakasubscribe sa aking YouTube channel at F B page, please subscribe my YouTube channel, BatangKurat. At ayan na po. Bubuksan na po natin ang ating pineapple juice. Yan po mga sangkap ng ating atsarang espesyal ni BatangKurat. Pineapple juice po, inilagay po natin. At para ating pakuluan. At lalagyan na rin po natin ng suka. Mga seven hundred milliliters na suka. Husay na po yan. At mga two thousand five hundred na asin. Ilagay po natin. Optional lang po ang mga ilalagay ko. Kung halimbawa po kayo ay mayroong Bay leaf o dahon ng laurel, pwede po kayo maglagay. Nilagyan ko rin po ng brown sugar, three four kilograms. Yan po ang sinasabi ko sa inyong bay leaf o dahon ng laurel. Optional lang po yan. Kung kayo meron, pwede nyo pong lagyan. Kung kayo po'y wala, pwede rin wala. Yan po ang ating peppercorn o ang ating pamintang buo. At yan din po ang pamintang durog. Lalagyan po natin. Kumukulo na po yung ating pineapple juice at suka na may mga sangkap o ingredients na. Ang bango-bango, kung kayo narinig, talagang maamoy niyo ang bangaw. Ay kayo naman na. Kala mo'y mag-adobo ka ng manok ay, ang amoy. Kasarap. Yan, ating titimusan o titikman. Ay, kaigi ah. Wow, ang sarap. Two thumbs up. Wow. Meow! At yan na po, i-switch off na po natin. Ganyan po ang paglalagay ng inyong abang lingkod, si BatangKurat. Si-switch off muna, tapos ilalagay yung mga sangkap para uh, dahan-dahan po siyang maluluto rin. Yan, ang ating uh, luya, pasas. Ngayon naman po ay karot ang ilalagay natin. Sunod-sunod na po yan para hindi po masyadong maluto. Yan po ang ating bawang. Kita nyo, rekado pa lang ay talagang sapat na, lalo sa sibuyas, ang damay. Yan, bell pepper. Oh, julienne cut po yan. Yan, putol natin sibuyas uli. Oh, pangalawang sibuyas. Kadamay at atin pong mix together o ating haluin mabuti o itos lamang po ang ating mga rekados na ito. At yan po, bubuhos na po natin dito sa ating piniga na papayang kinadkad o niyaryar o niyadyad. At yan na po ang ating atsarang espesyal na papaya. Espesyal na atsarang papaya ni BatangKurat. At binuhusan ko na rin po, nilagyan ng pickles relish. Yan po para mas lalong sumarap ang ating atsara espesyal ni BatangKurat. Ay tingnan nyo naman ang itsura. Pasas pa lang ay kay, na, kay naman na. Ay kita nyo yan oh. Hello. O, nakaw. Husay na husay.
Kaya mo rumami para
Minsan pa, mega love shoutout po sa ating lahat. Nanonood, suma, walang sawang umaantabay, sumusubaybay sa inyong abang lingkod si BatangKurat. Nagsasabing mabuhay po tayong lahat. God bless us all and count your blessings.
yung papatayin.
Mabuhay! Ayan na, tinikman na ni BatangKurat. Wow, ang sarap! Husay! Kaya naman na. Bisyaw! Ayan na po ang ating nagawa. Oh, kita niyo.